Hello, hello! Andito po kami ngayon sa... Uh, eh, ah, hello po, andito po kami ngayon kung sa kasalukuyan, nandito kami sa loob ng bahay na kung saan hindi ko alam kung paano kami makalabas nito.
Nagpasok bahay kami.
Ayun po mga kasama ko. Ito po isang tirador ng coke.
Nagpasok bahay.
Ito ay tirador ng leche plan.
Tirador ng leche plan.
At ako ay tirador ng... <laughs> Ito yung may aming kinakain for today's video.
Tingnan mo, yung, ba yung baso mo, nilagyan mo na ng tinapay.
During saging. Basta, ah, ano sabi na? Ah, kahit mahirap, basta saging, loving. At tinapay with leche plan. Ayun.
Saka leche plan. Oh, may salad.
Tsaka Coke.
Ayaw. Initan ako eh.
Dami mo ng electric fan. Yung tatlo, ginoo ko, hindi ka mabubuyong niyan.
Ang init-init. Oy, zero.
Ano yan?
Wala naman akong bill.
Okay.
Pag init na init ka, ate, sabay-sabay mo yung buksan. <laughs>
Hi! Say hi, Emily!
Hi!
Live ba yan?
Mm.
Hi!
Ay, kunin na sana yung silo.
Kain tayo!
Hmm?
Ano?
Ito po.
Tama kasi gutom kami.
Kain kami kasi nagutom po kami.
Ay, Tony, ano ba yan? Nagla-live kayo?
Eh, ano naman?
Kakahiya naman.
Hmm, ano
Ano saan ang baso ko? Ito.
Ayan.
Hmm? May tinapay ako.
Ano lang.
Um.
Wala. Uy.
Libre.
Ang, ang gulo.
Kumain ka na, Junior!
Ba, bakit nakain ako?
Ang gulo-gulo ng lamisa, oh. Uy.
Hmm.
Ito pala man, oh. Masarap po. Ni ginawa, ginawa ni Paula yan kahapon.
Hmm, happy man.
Hoy, ilagay mo yung ano, yung itong leche pan, ilagay mo sa tinapay, masarap.
Eh.
Oo.
<laughs> Ayaw ko, ito na nga eh.
Ah, laglag.
Uy, ito na nga.
Ay, hindi, masarap tong leche plan.
Peanut. Eh.
Pero okay na din to. Saan mo to kinuha? Doon sa ano? Sa Don Rogelio?
Alin, ginawa namin to ng anak ko.
Mm. Anong flavor nito? Leche Clan.
<laughs> Leche plan.
Eh, Connie. Kumain ka na, huy. Huwag ka mag-live na live.
Ito naman eh. Hindi nga lang
Ito saging, oh.
Hindi ko kasi maubos, kaya niya.
naglalay para ko. Pang
Pampatanggal po to ng ano, pang, at, uh, yung mga sakit na ano,
Baka kumain ulit mag-isa.
kontrabida ka eh.
yung pol, ah, potassium to, pampata, pampatigas din to.
Potassium. Pampatigas ng.
Potassium. <laughs>
Yun na, hindi ako kumain ito kanina.
Nakain ako, te.
Ito.
Yan lang po. So ngayon, kakain muna kami ha dahil gutom kami.
Tinapay.
So thank you for all this video and goodbye.
Mm-hmm.